Hello Ragnarok fans! In today's video, gagawa tayo ng top level na tips and tricks paano magpakunat. Kasi laging tinatanong sa akin, saan daw nanggagaling yung aking mga physical and magical damage reductions. Or better yet, isama ko na rin yung paano mo ba itatank yung isang Asura damage na kahit wala ang Child of Earth, di ba, is matatank mo siya, di ba? So, nag-upload ako ng aking five v five na P V P video recently na ito yung run from gold papuntang platinum na mga P V P matches. And during this time, nakaraming champion kami na kalaban. And makikita nyo dyan, hindi ako na one hit guys ng Asura kahit hindi ko ginagamit yung aking Child of Earth. Meanwhile, kapag ang inasura is yung dalawa kong paladin nakakampi, na one hit kagad sila, di ba? So, bakit hindi ako na one hit guys ng Asura? Kasi nga, makunat yung character ko despite being an F two P. Kasi yung build ko is naka-centered towards pagpapakunat or being tanky. And ano ba yung pinakamagandang ano, challenge for you to tank a certain damage? Siyempre yung Asura kasi nakaka one hit talaga yan, okay? Ngayon, siyempre may limitations yan kasi itong character ko is only an F two P, free to play account, uh, zero top up, okay? So therefore, kapag masyadong spender na yung mag-aasura sa akin, di ba? Doon na medyo madedehado or potentially ma-one hit na rin ako. So technically, uh, tinitignan pa rin dyan yung title difference. Kung lamang sa title yung mag-aasura sa akin, talagang mayayari ako because of the penalty. Ayan, okay? Second is the difference in P V P. Kapag masyadong mataas yung difference or lumagpas ng five hundred yung difference ng aking reduction versus sa bonus niya, yari din ako. So, kunyari, meron akong one six three two ngayon na P V P damage, uh, reduction. So, five hundred. So, any monk na kung saan yung kanilang P V P damage bonus is mas mataas sa two thousand one hundred thirty-two, mayari talaga ako doon kasi papasok ako sa penalty area which is plus seventeen point five percent yung additional damage na i-absorb ko. Na napapansin ko kasi nagmamasid-masid ako yung mga nagbebenta-benta ng character sa mga groups-groups na yung mga ganon may two thousand one hundred na P V P bonus, mga heavy spender na rin eh, mga gumagastos na ng one hundred thousand pataas. Or doon nila binebenta yung kanilang account, okay? So technically one hundred thousand plus kunyari. Most likely yung gumastos na yun mga two hundred thousand plus eh. To attain that ano two thousand one hundred na P V P damage bonus. So talagang heavy spender na sila guys. So technically pagdating sa mga mild spender, yung mga siguro mga one thousand lang yung ginagastos per month or yung mga F two P, kayang-kaya ko nang itank yung mga yan, okay?
So ano ba guys yung property ng Asura? First, ano siya, force neutral. So technically, kailangan mo ng neutral resistance. And ako sa ngayon, meron akong ilan ba? thirty-three. Pero actually, parang lagpas-lagpas na yan. Tulad nga ng sinabi ko, may diminishing effect yung mga ganyang resistances. Para sa akin, ang pinaka-optimal lang is around twenty-five to thirty. And kapag na-maintain mo na yon, dapat yung ibang resistance mo, ilagay mo na sa iba, di ba? Second is a physical. So, makakatulong din syempre yung physical damage reduction na sa ngayon, meron akong eighty-three percent na physical damage reduction as in F two P. And syempre, I believe papasok din dyan yung defense, di ba? Kapag full buffs ako, mataas defense nito because of Assumption. Okay? I'm not sure kung ignore defense ang Asura, blah blah blah. Pero yun na yun. So ito yung isang match. So makikita nyo, meron dito four star na monk or champion nga i-Asura niya oh, and makikita nyo, di ba? Boom! Ayun oh. Yung damage niya sa akin hanggang dito lang. Okay, four star na yon, Barad. Eh hindi pa ako nakalink sa aking Child of Earth. Kasi pag nakalink ako, malamang patay ito eh. So hindi siya namatay, ibig sabihin hindi pa siya nag-cast ng link. So despite wala akong link sa aking Child of Earth, <laughs> di ba? Wala ba sa kalahati ng buhay ko yung aking Asura? Ganyan ang nagagawa kapag ma F two P lang or mga mild spender yung nag-aasura ng aking karakter. So eto, na-post ko siya <laughs> and ang bawas niya guys is one hundred ninety-four thousand lang. So actually nakalahati niya pala. So nag-heal pala ako dyan. <laughs> Pero still, di ba? Ampaw na Asura. So makikita nyo, four star siya guys na champion. Full buffs, di ba? Kasi beginning pa lang to ng laro eh. So eto ulit yung isang match na this time, one star naman yung nag-aasura and makikita nyo, nawawan hit niya rin guys yung mga paladin na four star, okay? Pero mamaya papasura ko dyan, tignan nyo, hindi niya ako mawawan hit. Ayan, one hit niya rin yan. Mm, di ba? <laughs> four star na one hit niya guys. So eto, nakita ko siya doon. Okay, naggagather ng energy ball and ayan, papasura ko sa kanya. So kinukuyog ako dyan and then papasura pa ako sa kanya. Makikita nyo, one hit niya kaya? Ayan, nasura na. Mm, yeah, inasura niya. Kalahati lang ng buhay ko guys. Ang dami pang natira, di ba? So again, nawawan hit niya yung dalawang paladin na kasama ko. Ako, hindi niya ako kayang i-one hit. And yan, malaking bagay na yan sa isang pare, especially sa five v five. Kasi kung di ka nila kayang one hit, kung di ka nila kayang patumbahin, irereso mo lang ng irereso yung mga kaparty mo eh. So here's another example, another four star. And dito, actually, na one hit niya ako. Makikita nyo, pumitik yung aking Osiris dito. Pero hindi pa nakalink yung aking Child of Earth. Pero dito kasi, start pa lang to ng match, kaya full buff siya and then full mana, di ba? Kasi I think nakabase din sa mana nila yung Asura na yan eh.
Pero later on, mamaya, papasura ulit ako sa kanya. Di ba? Hindi na niya ako ma one hit, one hit. Di ba? Okay, so eto, nandun siya guys. And sinundan ko siya. Wala akong Child of Earth. Pero may shield ako and then papasura ko sa kanya. Ayan, naka-ready na siya. Asura! Mm! <laughs> So, inasura niya ako. Okay, and still, ayan o, di ba? Buhay na buhay, tumatakbo pa Brad. Okay, eh yung Osiris ko nagamit ko na kanina. Di ba? So, hindi niya kayang i-one hit, pero mga kasama ko, nawa one hit niya. Okay? And then, throughout this match, sinusundan ko lang siya ng sinusundan. Iasura ulit ako niyan mamaya. Okay, so eto, susundan ko ulit siya. Asura! Mm, di ba? So, pag hindi na siya full buffs, guys, kakabangon pa lang niya, gusto niya agad sumapak, wala na, di ba? Mahina na yon. O, wala pa sa kalahati or nasa kalahati lang ng buhay ko yung kanyang Asura. Okay, so eto ulit, four star, and papaasura ulit sa kanya. <laughs> Mm, bigyan mo. <laughs> Wala pa sa kalahati. Di ba? So, technically guys, unti-unti nang nagiging ampaw <laughs> yung mga nag-asura. Kaya madaming tinatamad dyan eh. Maganda lang talaga guys yung mga champion kapag heavy spender ka. Ngayon, kapag hindi ka heavy spender and mag-asura type ka, napakadali mong i-counter. Di ba? Tulad ng sinabi ko dati pa, dati nawawanit ako dyan eh, pero sinabi ko, bilang na araw ng mayan. Yan nyo lang ako ng ilang buwan and eventually hindi na ako nila masura. And yan na nga yung nangyayari today. Di ba? So basically, ang discussion for today is paano ka ba magpapakunat? Di ba? Saan ba manggagaling yung supposed to be ma-damage reduction mo sa physical? Sama mo rin yung magical kasi madaming takot sa Sage na Rock daw, triple cast. Eh, the last time na nag-P V P ko, nanggigiliti lang sila eh. Di ba? Eh, sama mo na rin to, yung range na P damage reduction, pati yung mga P V P damage reduction, pati yung mga resistances dito. Okay? So, the first one, of course, the equipments na dito, sa costume muna, sabi ko sa inyo guys, targetin nyo rito yung either demi-human or medium damage reduction. Na ako, since meron kasi akong shield kung saan dito ko pwedeng kunin yung aking demi-human reduction, pwede kong kunin yung medium damage reduction sa mga costume na yun yung tinatarget ko, di ba? So, meron na akong isa rito. So, technically, meron pa akong ano, apat na parts ng costume na pwede kong kunin yung medium. I believe sa headgear meron din dito na parang gusto ko na siyang i-redeem. Ito, so medium or reduction din to guys sa medium enemy, four percent. So solid na solid yan. Parang gusto ko na yung i-redeem. Pero I think maghanap muna ako ng kapalit nito na demi-human siguro sa face tsaka sa mouth. Okay? Ngayon, sa mouth, wala pa akong nakikita na redeemable costume na pang medium damage reduction yung ibibigay. The same goes sa face tsaka sa body. So, technically, aantayin ko pa yung mga yon. Okay?
So next naman is yung mismong ano, divine armament set mo. Syempre, you always go with Goibnes set, di ba? For tanking, survival din. Especially kapag ito na plus fifteen mo, ayan oh, ang ganda nung bigay niya sa plus fifteen. And then syempre, uh, crack buckler for the neutral damage reduction. Pero kapag na plus fifteen ko yung shield ko at some point in the future, eh nakuha na ako ng Raydric card, eto pwede ko itong i-give up, di ba? Papalitan ko to. Ang pwede kong ipalit dyan na mas maganda in my opinion is itong Valkyria Shield, di ba? Kasi meron ditong fire resistance, ibig sabihin, pwede kong i-adjust yung iba kong resistance card, di ba? Na nakasalpak ngayon sa aking armor set, di ba? Tatanggal ko na yung mga fire resistance doon and maglalagay ako ng ibang card or ibang resistance, okay? Next is the cards. So, dito, madami din dito guys, P V P damage reduction, especially kapag, uh, minamax mo siya or pinopromote mo to level fifteen. And one of them is itong ano, parts ng boots kasi pag pinomote mo to or max promote, ayan o, one point five percent kaagad. Kapag blue, di ba? Ayan o. So, dalawang one point five, three percent na kaagad yan. Okay? So, sa back, ito, okay, for the magic damage reduction, dalawa. Ito yung muffler cards, kapag prinomote mo sila to level fifteen, kulay blue, one point five percent magical damage reduction. So, dalawa yan. Or actually, di ko pala na-pro-promote yung ano, Orc Baby yung isa eh. So, hindi ko pa pala na-pro-promote. And then, gumagamit din ako nito mga spore card kasi kapag na level fifteen mo sila, di ba? one point five plus zero point five, two percent kaagad yan eh. Sa physical tsaka magical, so tatlo yung ginagamit ko. So, two, four, six percent physical and magical damage reduction kaagad yan. Okay? And then next na target ko na is itong Osiris kasi ito pag na-promote mo to, physical and magical damage reduction din yon. And syempre, itong Orc Baby, dapat palitan yan guys into Raydric card, diba? And then syempre, magiging two slot daw yung shield. So ako, nagpa-farm na ako guys ng horn card for that card na kukunin ko sa kanya, which is, uh, twenty percent physical damage reduction range, di ba? So pampakunat siya sa ibang class, okay, na physical. So after ng cards, we have the enchant. Pero actually, yung enchant ko, natanggal na dito yung mga damage reduction ko eh. Ang natira na lang is etong stone skin. Which is, papalitan ko rin to into tranquility, di ba? Para ma-reduce yung firepower ng mga pali na rock na yan. So, mababawasan ako ng eight percent, which is parang okay lang, di ba? So, Mababawasan ako ng eight percent dito. So, magiging seventy-five percent na lang siya. Pero kapalit nun is resistance against critical attack, which is para sa akin okay na. Ngayon, kung gusto mong maging makunat during P V E, di ba? Mga boss, mga dungeons, di ba? Pwedeng hindi ka muna mag-tranquility and pwedeng ang gamitin mo muna is puro ganito, di ba? Mga stone skin. And syempre, yung mga pang P V P dito sa head na costume, tsaka dito sa baba, sa dalawa. Beacon din to. Ito, hindi ko pa napapalitan. Pero soon, magiging beacon din yan. Okay? Then yung iba dito, wala na yan. Di na yan pambakunat, guys. Okay? Next is the Verus Core. So, dito rin, guys, and ang pinaka-importante dito na pampakunat is yung muscle block, di ba? Kasi kapag above eighty percent pa rin yung buhay mo, ayan o, ten percent damage yung nire-reduce niya, Brad. Di ba? Solid na yan. Siyempre, nandyan din yung healing protection. Kapag gumagamit ka ng healing, di ba, meron kang two seconds na additional four percent damage reduction. Together with the passive na damage reduction ng healing, which is ten percent, di ba? So, ten plus four, that's fourteen percent damage reduction kagad-agad. So, kaya mapapansin nyo sa P V video ko, bago ako sumusugod, in-spam ko yung heal sa sarili ko. Kasi gusto kong makuha yung damage reduction na yon kung assuming may mag-asura sa akin sa kabilang side, di ba? Pero kapag nakuha mo yung D M I C version ng ano, healing protection, parang aabot ka ata nine percent na damage reduction eh. So, laking bagay na yun, di ba? nine percent plus ten percent, nineteen percent damage reduction kaagad yun. Di ba? Talagang solid na solid ka nun. So, tapos na tayo guys sa Verus Core. Next is the guild skill. So, dito, mamax mo lang naman guys ito, P V P damage reduction. Ayan. Diba? Pero kalaban mo dyan, Eden Coins. And syempre, yung character defense dito. Max mo na yan. Of course, you have the feathers na yung configuration ko, pwede nyong gayahin. Diba? Ito yung sa attack. Diba? And ito yung sa defense. Diba? Pag ginaya nyo, solid na kayo niyan. Na itong Divine Feather na to, ikakap lang natin to guys sa tier nine. And after tier nine, kailangan natin mag-transition sa ibang feather na ipapa-tier nine din natin, which is dinidiscuss ko on my other channel or on my other videos, di ba? So, gayahin nyo lang yan. Solid na kayo, okay? Next is the statue. So, dito rin. So, ito, max nyo lang lahat to. And then, yung statue upgrade. Ayan o, may mga damage reduction dito eh.
Ayan o, physical, magical, physical, magical, di ba? H P. So, i-max nyo lang lahat yan. Ito rin, oh, level ten na sa akin. Physical and magical damage reduction. So, pa-level up nyo lang yan guys ng ipa-level up and that's it. Di ba? Yun na yun. Don't forget to unlock yung iba pang statue dito and then pa-level nyo rin. So, yung mga purple ko dito, di ba? Max level na lahat yan. So, lahat ng makukuha ko na additional na pampalevel dati sa mga to, di-dismantle ko na lahat yon and magpapalevel naman ako ng orange, di ba? Ang initial target ko, lahat ng may P V P damage reduction, yan muna yung papalevel one ko. Ayan o, level one. So, le-level one ko yan. Eto, le-level one ko yan, di ba? Para ipump ko yung P V P damage reduction ko, okay? After ng statue, U F D mount na dito rin may mga damage reduction pa rin dito. Pero hindi ko pa siya priority. Itong mount sa akin kasi ginagatasan ko lang siya for now for combat power, which is yung courage, di ba? So sa ngayon, nag-stock up ako ng ano, wild kiwi. So binibili ko lang sila everyday pero hindi ko siya ginagamit. Di ba? Nasa <laughs> ano ko siya, storage. Inaantay ko na mag-evolve yung aking pet to level thirty para lumakas ulit or dumami ulit yung ano na, maximum stats, and then gagatasan ko ulit ng combat power yung courage. Then kapag nag-level or ninety-nine na siya, or I should say nine hundred, doon ko na babawiin yung aking intellect tsaka lovely, di ba? Palalakasin ko na yung aking reductions dito. Okay? Next is the medals na dito guys, pantay-pantay nyo lang lahat yan. May mga reductions dito eh. So ito na yung isa, di ba? Ayan o, may seven percent ka dyan. Ito rin, seven percent. Ito, ayan, uh, four point nine percent. Parehas. And then of course, the P V P. So, yung medal, di ba? Hindi na pinag-isipan tong mga to guys. Lahat yan, pantay-pantay lahat. Maski dito sa baba, except yung mga pang-pet, panghuli mo lang, di ba? Kapag eto kasi, mag-max level na to, based sa level mo, saka mo banatan yung mga pang-pet, di ba? Yan lang diskarte dyan. Next is the Sigil tablet na eto, madaming nagkakamali dito. Kasi ang ginagawa ng iba, kung ano lang yung may P V P damage reduction, di ba? Yun lang yung binibili nila or sinasalpak nila dito, di ba? Kunyari, eto, di ba? May P V P damage reduction to eh. And then, di ba, maghanap ngayon sila, yung mga bugok na yan, maghanap sila ng additional dito. Eto, <laughs> P V P damage reduction din to. Nakita nila, uy, P V P damage reduction, isalpak din natin to. Ay, yan yung nagaya ko sa mga content creator eh. Pataas tayo ng P V P damage reduction. Eh, di ba? Kalokohan yun guys. Kapag ginaya mo yun, isa ka ng bugok, okay? So, dito dapat iba-ibang effect yung ilagay mo dyan. And then, unti-unti mo na lang silang ipa-level. Kasi yung ginagawa ng iba, kunyari, ah, two thousand yung P V P damage reduction nila, di ba? So, two thousand, ibig sabihin, dapat ang spender, dapat nasa two thousand five hundred.
Yung kanilang P V P bonus, di ba? two thousand five hundred plus, di ba? Para magkaroon ka ng penalty, ibig sabihin mas masakit yung bawas nila. So, yun siguro yung hinabol nila. Pero kakapitik nila or kakapump nila ng kanilang P V P damage reduction. Ang liit naman ng kanilang physical and magical damage reduction dito. Parang ganun din yung nagiging dating eh, di ba? Parang lumalambot lang din sila. And dahil nga dinoble-doble nila yung Mashigil nila dito, eh mas lalo pa silang lumalambot kasi kulang na ngayon sila sa effect. Okay? Kasi dinodoble-doble nila yung kanilang Mashigil. Mga bugok eh. Di ba? Itong Mashigil ko na to, kompleto to eh. Regeneration or recovery, damage reduction, di ba? Protection, shield, blah blah blah. Nandyan lahat yan eh. Iba-iba yung ambag nila sa karakter ko, kaya mas makunat yung ganto, di ba? Na setup. Ngayon, magkakatalo lang tayo sa isang sigil. Kunyari, isa kang melee. Eto, yung Immortal Body. Kasi eto, pang ano to eh, pang healer talaga to guys eh, di ba? Ayan oh, because of the healing thing at saka healing done, thirty percent, thirty percent. Eh yung ibang mga class, wala naman kayong healing eh, di ba? Wala naman kayong healing done eh. So patapon na kaagad yan eh. Pero kinukuha to ng mga bugok <laughs> kasi nakita nila guys yung P V P damage reduction. Naku. So kapag melee guys, mas maganda sa inyo yung isa. Ito yung ano, uh, sweep breakout. Dapat ito yung kinukuha nyo. Kasi bilang isang melee, galaw kayo ng galaw sa mapa. Which is eto, ganun din eh. P V P damage reduction din pala to. So mas maganda na to actually na ilagay or isalpak nyo. So ano ba yung mga kukunin nyo? Siyempre, ito Immortal Body kapag priest ka or yung mga dancer, di ba? Kapag melee, itong sweep breakout. Ngayon, tong tatlo dito, gayahin mo na yan. Braveheart, Surging Protection, tsaka Deadlock Aurora. Ito, kahit ano na dyan. Pero okay din to, di ba? Shield din yan eh. And then eto, bahala na kayo dyan kasi iba yung job nung iba. Pero sa mga pare, okay na to. Requiem. And next is the pet na eto, pampakunat lang naman dito guys. Eto eh, si Child of Earth eh, di ba? Na makita nyo kanina kahit hindi siya nakipag-link sa akin, natatangko yung mga asura eh. Pero kapag nakipag-link to sa inyo, eh kapag napa-tier ten nyo to kasi tataas yung H P nito eh. Sa ngayon nasa eighty-four thousand, okay. Natataas pa. So technically madami siyang ma-absorb na damage ng Asura. And lastly, you have the title. So the next coming weeks, magte ten over ten na to. So rank five na ako, Sun Warrior. So lahat ng Monk, lahat ng D P S na Sun Warrior four and below, yaring-yari kayo sa akin. Mas mangkikiliti pa kayo, okay? And bago ko pala makalimutan, wish it na yan, yung collections din pala. First, you have the collections in Sigil na makikita nyo. Ayuy, di ba? Na-unlock ko na lahat. Okay.
Ito na lang yung hindi. Na dito kapag nag-unlock kayo, madaming reductions dyan. Okay? Ito, syempre, i-unlock ko na to in the next coming weeks. Dito din ata, may mga reductions ba? So, meron din, konti lang. Dito rin ata sa taas. Okay, meron din. Diba? Pati yung mga kulay red, ayan, kinatsaga ko din yan. Unti-unti every week. Reductions din pala yan. And then lastly, yung collection sa cards, di ba? Meron din dito. So, unti-unti, nag-unlock na rin ako. Makita nyo, di ba? Sobra-sobra Zenny ko recently eh. Kasi, di ako nakapag-snap ng sigil sa market. So, ang ginagawa ko, nangongolekta na lang ako ng card. And dito, may mga reductions din dito. Pero, pinaka-importante yung event dati. Ito, di ba? Kung tsinaga nyo siyang tapusin, which is ako, tinapos ko siya kasi nakita ko, reductions yung ano, ibibigay niyang stat kapag dineposit mo, di ba? Yan din. Siyempre, yung mayroon ding iba dito, which is, saka na yung iba dan, di ba? So, sa ngayon, ano pa ba yung kulang ko sa character ko? Siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang papatas ng physical tsaka magical reductions, di ba? Second, yung P V P damage reduction, kailangan umabot to around two K, which is, I think, aabot yan at some point. Kasi pag umabot yan sa two K, kailangan ang damage bonus ng babanat sa akin, two five. Yung two five na damage bonus, mga heavy spender na yun, eh, mga papunta na ng whale yun eh, di ba? So, yun na yung next target dyan. And dito, ang pinakulang ko dito is yung medium, which is kukunin ko nga sa mga costume. Sa Divine Armaments din pala, dito sa seasonal. So, minamax ko lang to hanggang sa makuha ko na yung requirement sa mga sa pinakasagad na difficulty ng Nightmare Temple. Then after that, ayun o, may reductions din dito eh. Ayun o, di ba? one hundred thirty plus kaagad yan. And syempre, may mga reductions din dito guys sa Divine Armament, which is meron yan sa armor tsaka dito sa muffler. So, meron na ako sa armor, sa muffler wala pa. So, additional reductions din yun pag makuha ko. So, bantayan nyo lang yung mga naluluts nyo. Kapag may kulay blue and above na P V P damage reduction, pwede nyo nang isalpak yun eh. And that's it, di ba? Ganun lang kadali guys magpakunat para hindi kayo mabiktima ng one hit Asura daw. Kahit F two P. Ano kayo nananaginip ng gising, di ba? Mga bugok, kailangan nyo maging spender para ma one hit Asura etong aking karakter. Kasi wala na, di ba? Tapos na yung oras nyo. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.